Yan, magandang araw sa inyo mga master. Nandito tayo sa ating manukan. Ano, pinakawala na natin yung ating mga itik. Kasi wala na yung ating mga manok, naubos na. Yan, o, itik na lang. Kahit dati pag magpakain dito mga master, ang dami. Nag-aagaw sa nasa lubong ka. Pati sisiw, wala na. Yan, tingnan mo. Isa-isa na lang. Yan na lang, oh. Wala na, tingnan nyo mga master. Malinis na. Wala na mga manok. Naubos patay. O yan, wala na. Ito nangyari sa ating manukan. Tinamaan tayo ng pisti. Yan, pinagtutumba ko na lang ibang kahoy. O yan na lang, oh. Natira pa pero pa isa-isa. Kaya dati na kahit sa puno, ang dami. Pero ngayon wala na. Yan, yung itik na lang naiwan. Buti nga itong mga itik, matibay sa sakit. Binuksan na natin yung kulungan nila para sila na naman yung gagala. Ubos na yung ating mga manok eh. Kahit dati magpakain ako dito, ang dami niyan. Pero ngayon wala na. Ewan kung kailan na naman dadami yung ating mga manok. Ito mga master, nung mga nakaraang ano, na-vlog ko ito, maliliit pa. Pero ngayon ito na sila, oh. Bilis lumaki yung pato. Binablog-vlog ko to dati mga master na ano pa, pinukulong ko pa, ang liit. Pero ayan na sila, oh. Yan, pinakawala na natin. Pagala-gala na yan sila. Para makagala naman. Sila na yung papalit sa mga manok. Tagal pa dadami ulit yung mga manok na yun. Ang hirap magpano ng manok. Pag pinisti, ubos. Kusa lang mamamatay. Mga puno na lang naiwan. Buti may pato tayo. Sila na naman yung padamihin natin. Kaya pinakawala na natin sila.
Siguro ngayon taglamig, uso talaga yung ano, piste sa manok. Iwan ko yung mga ibang manukan kung tinamaan rin ng piste. Kung namatay rin. Wala ko, kahit sisiw, wala na. Itik yung paramihin natin. Ito, matibay talaga to. Yan na sila, makagala-gala na. Kasi kung nung maraming manok, hindi sila pwede pakawalan dyan, oh. Dahil talo sila sa manok. Nahabol sila. Ngayon, wala nang maghabol sa kanila. Kaya purpose talaga dati dyan kinukulong dahil sa manok. Sila obra. Yan, ito na yung ating manukan. Halos wala ng manok. Ubos na ating mga manok. Meron dyan na nakakulong, mga kunti na lang. Mga ginamot. Kaya makarecover pa na nilagay sa kulungan. Talagang pag yung manok tinamaan pala ng piste mga master, talagang bago alis yung piste halos maubos. Lawak itong alagaan natin dito. Yan, wala, halos wala na kumakain ng pagkain dito. Dati ubos kaagad yan sa mga manok. Pato, mahina rin pala kumain to. Mabilis mabusog. Kaya sa mga manok na malakas kumain pag ano, marami. Yan, hanggang dito na lang mga master.